Puspusan ang paghahanda ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV Volunteers na magiging katuwang upang mabantayan ang magaganap na halalan sa May 2025. Sa Pangasinan, mahigit 7,000 PPCRV Volunteers ang magsisilbi sa panahon ng eleksyon. Sa panayam kay PPCRV Regional Coordinator for Luzon Trustee, PPCRV National Board Janice Hebron, hinahanda na ang mga ito para matiyak na may mga poll watcher sa bawat presinto, maging ang pagkakaroon ng voters assistance sa bawat voting center. Anya, nagpapatuloy pa ang oryentasyon upang maging fully equipped ang mga ito pagdating sa araw ng eleksyon. Samantala, nakatakdang isagawa ng organisasyon ang ilang aktibidad tulad ng isasagawang General Orientation Assembly for Volunteers.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.